Ito ang magagawa ng mga satanic and demonic rituals na makikita at naririnig mo sa panahon natin ngayon. Ang satanic symbol, galing mismo talaga yan kay Satan. Siya ang nasa likod niyan. Sa panahon natin ngayon, hayagan na at di na yan natatago. Nagiging reliable sinasabi ng Revelation chapter 13 na ang mark of the beast o yung marka ng halimaw o ni Satan at ni Antichrist ay yung 666. Sa panahon natin, hindi lang 666 yung makikita nating simbolismo ni Satanas. Marami po. Mapapansin nyo, makikita nyo yan sa mga religious leader na mga nagpapanggap na totoo o kaya naman mga false prophet na lumilitaw at maraming dinadaya sa panahon natin ngayon. Makikita nyo rin mga simbolismo ni Satanas sa mga tao po na nagko-conquer, yung mga magagaling po sa strategical pagdating po sa pagsakop ng mga bansa o yung mga famous at mga nasa Hollywood. Ilan lang yan mga kapatid sa makikita natin sa panahon natin ng mga satanic symbols. Makikita rin ang mga bagay po na yan sa mga live concerts, sa mga video, sa mga music videos po na narirelease sa panahon natin ngayon. Sinasamahan din ng rituals, spell, gawa po yan ng witchcraft. Kaya po nagsasanib pwersa yan pagdating po sa mga music industry. Maniwala ka o sa hindi, yan po yung nangyayari ngayon. Panoorin nyo yung mga live concerts, music videos, di ba? Ang pinopromote po dyan, hindi si Jesus, hindi ang Panginoon, kundi minamak pa nga nila eh. Bukod dyan, pinopromote nila yung Antichrist, pinopromote nila yung Satanism, witchcrafts, pinopromote nila yung anti-Bible, hindi na naniniwala sa Biblia. Mapapansin nyo po, sino ba ang mga nagbabiral? Sino ba yung mga yumayaman? Sino ba yung mga nagtitrend po sa panahon natin ngayon? Yung mga gumagawa ng mga kalapastanganan. Sa panahon ng Bible, napakarami na pong gumagawa niyan. Mga witchcrafts, satanism, rituals. Kinakalaban nila ang Panginoon. At ang nasa likod niyan, si Satanas. Para ano? Para matalo ang Diyos? Hindi po. Alam ni Satan na talunan na siya. Dahil na-prophesy na po yan. Alam na po yan ng Bible. Sinabi na po yan ng Panginoon sa Revelation. Ang ginagawa na lang niya, dadayain na lang niya yung mga tao. Sa panahon natin ngayon, obvious na obvious sa music industry na yan yung ginagamit ni Satan. Kasi hindi galing sa kanya yung talent. Ang gagawin niya, i-use mo yan para i-mock si Jesus, i-mock ang Panginoon, para siya ang sambahin mo, tapos ipapalit niya yung karangyaan ng buhay.
About 20 years ago, world-renowned pop singer Katy Perry confessed in an interview to selling her soul to the devil for fame and money.
That's how I got introduced to the music industry. I swear I wanted to be like the Amy Grant of music. Yeah. <laughs> But it didn't work out, and so I sold my soul to the devil. I sold my soul to the devil. Well, needless to say, Sold my soul. Sold my soul. Sold my soul.
We know this. Nung si Satan tinempt niya ang Panginoong Hesukristo sa wilderness, inoffer niya yung mga bagay na yan. Karangyaan, kasikatan, kayamanan, posisyon na mataas sa buong mundo. Ganyan ang ginagawa niya sa panahon natin ngayon. Gagamitin o ipapagamit, iaalok sa'yo ni Satan yung talent mo, yung kaya mong gawin na binigay sa'yo ng Panginoon upang talikuran ng Diyos para lang yumaman, para lang sumagana. Hindi ko sinasabing ang lahat ng kanta na sumisikat at sobrang trend sa panahon natin ngayon ay galing na kay Satan. Mapapansin nyo naman kung kanino galing o saan na-create yung kanta. Lalo na kung may mga paulit-ulit na pagbigkas ng mga lyrics. Yan po ay spell na nagtatransfer sa mga taong nakakapakinig. Kasi nga, ang ating pananampalataya ay nakukuha natin sa pakikinig at pakikinig. Ito ang epekto habang naririnig mo yung mga spell na galing po sa music. They create obsession. They create envy. They create hallucination o kaya naman matinding imagination na wala na sa realidad. Matinding pag-a-admire sa tao. Even desperation. Dahil kapag ka merong mga concert, gusto mo pumunta doon. Observe all the songs lalo na na-create sa kabastusan. Lust, pornography, sex. Habang pinapakinggan mo, lalo kang nahuhulog sa flesh desire na makagawa ng mga bagay na yon. Mga awiting malalaswa. O kaya naman yung sobrang fantasy, sobrang fiction, hindi na makatotohanan. Ilan lang yan sa mga example na ibinibigay ng mga spell at rituals sa music industry. Huwag nating deny ang mga katotohanan na napakinggan natin, kapatid, sa oras na ito. Alam ko na uunawaan mo yung sinasabi ko, na merong nasa likod ng lahat ng mga satanism sa music. Kasi ang ating talent ay galing sa Panginoon at ang music ay galing din sa Panginoon. Si Satan, siya muna ay Lucifer. Siya ay light bearer, shining one. Napakagaling at napakahusay sa pagtugtog at pwedeng ginagamit niya sa mundo yung galing at karisma niya sa pagtugtog para lang malaglag sa pananampalataya o madeceive ang isang tao. Mabulag sa mga karangyaan, mabulag sa fame, sa yaman. God communicates to you right now. Walang masama na pag-aralan mo yung mga sinabi ko sa iyo na katotohanan. Mabuting piliin natin yung mga pinapakinggan natin. Piliin natin kung ano yung kalooban ng Panginoon. Umiwas tayo sa mga demonic symbols, sa mga witchcrafts, sa mga satanism, because we are not fighting against flesh, but against evil rulers and authorities of the unseen world, against mighty powers in the dark world, and against evil spirit in the heavenly places. Salamat kapatid kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Meron ka nawang natutunan. Share mo ito para malaman din ng iba. Kung meron kang tanong, let me know in the comment section. Kung agree ka sa sinasabi ko, follow and subscribe kung napapanood mo sa Facebook or YouTube. Hanggang sa muling pagkikita, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you.